Kasi malangis yung
Artventure TV. Ito binigay mo lang sa akin. Balita ko may bago kang GoPro.
so,
Hindi, regalo sa akin ni Kasuyo.
Ayan, <laughs> siya mayaman. Ito pala mga katropa ay sa panukulan nila niya ni Restro. Ito yung manubila, pati may kambyo siya.
giant tuna. Ito maganda
Ang masasabi ko po ay sana suportahan niyo po kami mga vlogger dito sa Dinahican.
maganda. Papalitan niya ng laman ng kulan. Maganda, masigurado muna na walang tagas.
Mag-send lang po kayo ng pakulay at willing po kaming tumanggap.
Kulang kami. Pag maganda ang tututol mo na.
Ayun. <laughs> At ito yung bangka niya. Grabe, pinaganda na, pinalaki pa.
Tinira niya yung kanyang 360.
Oh. At siyempre andyan yung ating mga idol.
Kahit saan naman niya nakaharap yan.
Si Kamigo. At saka si Kasuyo, ayan, naglilitra. At siyempre si paring idol. Ayan, si Romel
Ang camera na kahit saan ka pumisto, hindi ka
Bago?
TV ka vlogger.
makakatago.
Bago yan? Sana yung kay Kasuyo galing.
Yan ang camera hindi pwedeng pagtaguan.
Wala na, nag-resign na.
Wala na? Talagang kahit
Siyempre, shoutout nga pala kay Kabido, ayan oh.
Kaganda siyang GoPro. Hi, shout out guys.
Nora Gonzalez
Ay,
Ayan.
Romero, amigo.
<laughs> magandang hapon po sa inyo.
At grabe quality na.
Mag-live ka mamaya.
Ayan, magandang hapon din po.
<laughs> Ha?
<laughs> Quality na no. Ang ganda na.
Oo, ganda na.
Subukan ko po, pag nakapagawa po ako,
Pakita nga natin dito.
Nakaganda
magla-live po ako.
Wow.
sa GoPro ni Don TV.
Pero mga mamayang gabi na. Gabi, mga ito ba?
Grabe, ang ganda.
Siguro, kakain muna kami ng hapunan.
Maganda pa yung magagawa ng ano, nung Black Marlin.
Kahit madumihan. Hindi na.
Oo.
Kasi malangis yung
Artventure TV. Wow.
Gandang hapon, amigo Victor, na pakiramdam mo, amigo.
Yan po ang totoong trabaho talaga ni Artventure.
Ano lang, yung ulo ko parang maraming laman, pero hindi naman po na kagaya kanina na parang may tumitira, pero may wala na po.
Shout out po sa ating mga... Uy! Nagulat ako dito.
Parang pakiramdam ko sa ulo ko,
Ganda ba? Iba na talaga pag mayayamanin.
Ay, di ka na naman.
parang may maraming laman sa loob.
Iba talaga pag mayaman na ba?
Wala. Hindi tayo mayaman. Galing lang sa iyo ito. Ikaw order na ito. Binigay mo lang sa akin.
<laughs> Sorry ka lang.
<laughs> Balita ko may bago kang GoPro.
So,
Hindi, regalo sa akin ni Kasuyo.
Ayan. <laughs> Siya mayaman. Di ba? Sino mayaman? Siya mayaman.
ako,
O, niregaluhan ka. Binigyan din ako ng Insta360.
kaya ba yung yaman na 24 HP ang haba ng bangka?
Mga matindi ko ito mga to. Tayo na papagbintangan.
Ayan na. Bali itong series na ito ay saka magana kami ito ano?
Nila mga Dayaba
Pamangkin.
Ha?
Pamangkin mo to no?
Yama
Alin?
Itong series na to.
98 HP.
Pamangkin amigo.
Pamangkin ni amigo ano? Ayan, bali pamangkin ng misis niya.
Lugar pag dito sa amin, pag
Kaya ni amigo. Pinalalagyan ng pangalan.
itong bangka yan eh, 40 feet, tapos ang taas ay
Ang bilis niya magawa kanina. Kinuha ko lang yung camera ko. Nasa CH pa lang siya.
ano bang taas?
Ayan, Christine. Lupit talaga ng kamay ni ano, Artventure.
Haba, 40 feet. Ang taas nila mga 6 feet.
Yan guys, naka-live si amigo.
Ba, tapos ay 28 HP lang. Nako, pag dito sa amin, naatras yan.
<laughs>
Oo, baka silig pa lang, hirap na mabanti. 6 feet daw ang taas ng bangka, 40 feet ang haba, 28 HP, 28 horsepower na Yama ang ikakabit.
Oh. Aba.
Ay baka silig pala nga, atras na dito yan.
Hindi kaya.
Sa lakas ng silig. <laughs> 28 HP lang.
Bali mga katropa, yan si Romel TV ka Vlogger ay palaut sila bukas at abangan mo yung mga i-upload niyang video.
Ano pa yan? Ano yung mga ano eh. Ano yan dito? Mas malaki pa yan sa bangka ko. Kung totoo yung sukat ng sinabi mo, mas malaki pa sa bangka ko yan.
At yung nakaraan laot niya hindi ba na-upload ano?
Pero kung yan ay pang service-service lang sa mga malapit lang sa
Ko ano lang, wawalong video lang
Ayan,
ilog o pupunta-punta
nakaraan. Nasira ang camera ko.
abangan nyo.
lang dito sa baybay lang, pwede na po yan.
Yan, abangan nyo mga tropa sa YouTube channel saka sa Facebook page niya. Yan, Romel TV ka Vlogger, yan po yung paring idol namin yan.
Kasi ano lang naman eh, alam mo, kagaya ngayon dito, lantap na lantap, ganito lang. May dagat kasi na hindi naman masyadong
Maraming salamat mga katropa.
Ayun.
lalakas ng hangin, ay pwede na yan.
Busy pa po si Artventure at bali dinala ko sa kanya yung sagwan.
Pero kung ilalatak mo ng malalayo, nakagaya dito sa amin
At palalagyan ko ito ng pangalan ko.
At yun ang makina natin dito.
na pumapunta kami ng hanggang
<laughs> Sagwan niya.
Ito.
Sagwan ni Don TV.
100 nautical miles o
Lalagyan natin mga tropa ng Don TV Vlogs.
hindi po sa tingin ko hindi kakayanin pag 28 HP lang.
Para maanod man, alam nila kung kanino ibabalik.
Kasi yung 4x5, hindi ko man alam ang eksaktong restaurant, ang eksaktong horsepower niyan doon sa
Ayan. Bagay pala ito dito, puti oh.
Bagay.
<laughs> Baka naman Chris na ilagay mo dyan ha.
pagka nagparehistro ka niyan, ang inilalagay ng marina na
Dito.
Buwan na nandito, idol.
horsepower dyan, 80 horsepower. Pero may nagsasabi na hindi
Nakita ng may-ari yung ano eh.
Kailan ba kasi yung baba ng bangka mo?
yan, mahigit daw 100 horsepower ang 4x5.
Kalinggo.
Linggo. Ayan. Bukas pala yung fiber ni Busalan.
Pero yan po ay alanganin po sa bangka ko.
Puntahan natin. <laughs> Puntahan natin bukas.
Pero yung sinasabi mong
Punta natin.
Ano?
sukat, mas malaki pa sa bangka ko yan.
Bukas maga-maga. Mga oras kaya yun? Ano bang hiba? Taib?
Pagtaas ng barka, ay may ano po yan.
Tibas umaga.
Taib yan. Natuta taib ngayon ay hapon.
Malaking bangka yan, mas malaki pa sa Itsibang yan.
Eh kahit tibas yan eh.
Ah, malaki.
Ano mang gagamitin yan, yung paralis.
Ay kasi yung Itsibang, yung bangka ko po, ang taas lang na 5.5 feet.
Paralis ano. Ah, ano bulldozer hindi?
Hindi. Yung ginawa nila ng ano yan, ng release.
Isa't kalahati yung plywood ko eh.
Yung kalahating plywood yung sa'yo, yung sa akin naman, isang plywood lang at saka isang feet.
Ah. Ay, ganda sana makuha na niya ano, pagkakabit ng paralis ano.
Sinakay nga kanina eh.
Yun lang po ang taas ng bangka ko.
Tapos ginak lang.
Ay hindi nga pa ginihap. Ano lang
O may ha?
Yung heavy duty na ano? Heavy duty na
dalawang pulgada pa lang alas sa 5 yan.
Ay, ayos ano.
Sa 5 feet.
Tinaas nila dandanan tapos nilagyan ng ano.
Oh, may sabihin, mas mataas pa
Ah, mabilis nga ano.
simblak lang ibababa na yan.
yung sa Itsibang ng bangka nyo.
Ha?
Tapos ang haba ng kasko na yan, yung bakol,
Nakasakay na yan sa release ay
Oo.
30 feet lang. Pero yung ibabaw, mga 55 ang haba.
simblak lang ang gagamitin.
Ang ibabaw. Pero yung kasko, yung bakol niya,
Dandahan lang.
Tandaan ng pag ano nila.
mga 30 feet lang.
Ayaw pagasgasan yan, bago.
Yo.
4x5, maliit pa yung 4x5.
May pader baga doon sa gilid.
Sana all.
Pag ipahila kasi sa ano yan, pag bumagsak ba,
Ang bakol na, yan po sa bangka nyo, ang bakol niya, 58.
Ay, maaaring masira ano.
maano ang pader doon.
Tapos 6 na piston. Maliban na kung sikip, pwede 4x5, kung
Ano lang bang kulang nitong bangka ni Kasuyo? Tanong natin kay Kabido.
hindi kayo mga ano.
Kabido, ano na lang ang kulang dito sa bangka ni Kasuyo?
Po.
Ano na lang ang kulang na ito? Para may baba na.
Ang baba nito dito.
Ay, wala na po. Yung mga kunting-kunting ano na lang. Mga tali-tali.
Sabi nila, 28 daw eh.
Opo.
28 daw.
Kompleto na po ito lahat.
Ang matutuloy sa 28.
Yung mga gaya nito, mga tali nito, ito na lang.
25 talaga.
Saka itong mga tali ito dito sa dulo.
Siguro matutuloy na at wala naman ang kasuyo.
Yan na lang. Wala nang mga Kuwan, kulang-kulang.
Wala na ibang ikakabit pa, wala na re-repair pa.
Ah, wala na po.
Rin naman natin
Ah, okay.
Wala.
Ah, yung bali yung ilisin na ikakabit na pag naroon na sa tubig. Ano?
Opo, sa tubig na po.
Oo.
Para pagbaba, hindi mayupi yung ilisi.
Oo.
Doon na sa tubig.
Parang tsaka hindi rin maano yung ihi, ano, baluktot.
Oh, para hindi maano yung ihi.
Ayun, tingnan natin yung ano, yung timon niya ba? Yung palang timon niya may hikaw din, oh. Ah, yung pala para hindi malaglag ano.
Ha?
Purpose niya malaglag, para hindi malaglag ano.
Oh, para hindi mo... Hindi, ang purpose na yan.
Ah, yung pagliko.
Ang pagliko, pag-atras.
Oo.
Hindi mo balik ang timon.
Hmm.
Yung pag-atras, halimbawa mo atras ka, todo ang atras. Mabilis ang atras mo.
Oo.
Hindi gumanyan. Hindi mo abot sa LC. Yung
Oh, yung palang purpose na itong hikaw na ito. Oh. Tapos ito bali kakapit na lang yung ano, kanyang ilisi. Ito. Ito pala mga katropa ay sa panukulan nila niya inirestro. Panukulan niyan, kasuyo. Tingnan natin yung ano, pakita sa inyo yung loob. Ayan, ganda manubila na yan.
Pero kung sa pangkalahatan, mga amigo, mga kasama ko, ay ang pinakamalaki kong namin nahuli, yung Giant Tuna.
Hindi natin tingnan sa kabila. Yan o, quality manubila, pati may kambyo siya. Ayos.
260 kilos. Binanto namin ng 16 hours.
Bali may butas yan doon sa taas, yan.
16 oras.
At doon tatayo. Pwede pa ang gamitin pang timon, pang manubela.
Pero 260 kilos ang laki. Tapos sa Blue Marlin, 240 kilos. Binanto namin alas 2 ng hapon hanggang alas 9:30 ng gabi.
Laki na nilaki na ito dahil yung taas na ito dati hanggang bayawang lang namin yung ano, hanggang bayawang lang yung katig, yung katig niya. Ngayon, tingnan mo, halos mataas na sa akin. <laughs> Nung binili namin ito sa Kapalong, hanggang bayawang lang yung katig.
Timang feeling. Hindi ba pwede lagyan ng water coolant ang radiator para di kalawangin ang tubo at makina?
Apat tayo ah. Ako nga tumawad na yan. Ako pa tumawad na yan. Sabi ko ako na lang bibili.
Aba, mas maganda po yun. Yung water coolant.
Tapos ngayon, lampas na sa ulo ko mga katropa yan.
Opo. Pero siguro ngayon,
Lampas na sa ulo ko yung kanyang katig.
baka ngayon lalautan muna ni Amigo Bido yan na kahit tubig lang muna, pero magandang klaseng tubig.
Ayun. Ayos.
Refill lang yung gamitin niya.
Uy, bilis Krista po talaga yung Christine oh.
Tapos, pag kumita na, uy,
<laughs> Ganyan kalupit si Kasuyo.
light.
Talented oh. Nilalagyan pa talaga ng ano, bundok.
Lang naglulungay.
Christine.
Pero ngayon, mga sa susunod mga amigo, bahala na sila, pero tama yun.
Ayos. Ano masasabi mo?
Recommended maganda po kulang.
Ang masasabi ko po ay sana suportahan niyo po kami mga vlogger dito sa Dinahican.
Oh, maganda. Papalitan niya ng laman ng kulang. Maganda, masigurado muna na walang tagas.
At mag-send lang po kayo ng pakulay at willing po kaming tumanggap.
Pare-pare kulang kami. Pag maganda ang radiator, may tagas zero.
Ayun.
Lima. Kaya kahit hindi kulang na.
<laughs> Ayos.
Pakulay!
Sana all.
Nasanay sa pakulay!
<laughs> Oh, nasanay ka sa pakulay ha. Kulayan kita ng buhok. Tingnan mo ka. <laughs>
Nasanay sa pakulay.
Kaya lang dito kasi nasanay yung mga tao na tubig Talagang ginagamit, hindi ko yan.
Pinagmamas sa mabuti ni Idol Romel Ka-Vlogger, oh. Ang aking kumpare ha.
Parang buhay. Parang buhay.
Ayun, para ko yun, nagtututok sa bawlan ng GoPro.
Parang buhay nga ano, lalo dito sa camera. Kitang kita sa camera, kala mo buhay siya. Malupit eh, siyempre sarili talagang yung iba nga pinagaganda niya, sarili pa kaya.
Ay, pagkabit ay yun.
Kaso bakit yung tuka niya, sungot niya hindi matulis? Dapat matulis na matulis yan eh, di ba?
Maginhawa ko.
Para pag bangga sa alon, mahati yung alon.
Talagang hindi lang sabaw.
Oo, tusok agad.
Kasi kasamang laman, pasawa pa.
Oo, ayan oh. Pero itong mga design niya rito, matulis.
Nila.
Tingnan mo ka. Oh, matulis to.
Talagang sarap pagkaramdam mo pag
Kubertado na yan, malaki na. Tapos ano pa, malaki ang budiga na yan.
Hindi na ginagawa ng pagsusunod nila.
Oh, dalawa ng budiga na yan mga katropa. Dalawa na. Tapos may foam na rin siya. Bali itong budiga na yan ito, yan. Hindi na yan magagamit yan. Wala na ito, storage na lang niya ito sa labas. Sa baba. Pinaiber niya, siya nag-fiber na ito. Kagandang bangka ni Adventure. Oh, tingnan natin sa malayan. Kuha tayong pang thumbnail.
ay
Wow.
isang linggo na yan nakatampak palengke ay wala na yan.
Napakaganda.
Asin ng sabaw niyan.
Tama-tama ito ngayong lantap ay may lalaot na yan.
At ito naman, nabasag ang palatik sa kahigpit ng iniikot mo na kawayan.
Oh, hindi ko naabot yung ano.
Naman, yung iniikot mo ng kawayan, baka mabasag ay
Naabot pa pala. Dati hanggang tiyang ko lang. <laughs> Taas na.
limitado, tansyado na niya eh, kasuyo dito yan. Kabisado na niya ang galawan yan. Sanay ka talaga sa GoPro mo. Gusto niya, tututok niya pa ng tutok na tutok yan eh. Kahit sa mo itutok yan eh.
Hindi, naka ano to, naka single screen lang.
Single stroke.
Hindi, mas madali kasi siyang edit. Kasi pag naka Insta 360 siya, paikot-ikutin mo pa.
Hindi mo hindi lang bago
Ah,
Naka single ano lang siya. Single lens. Yung sarap lang.
naka-single lens, oo.
Oh.
kung
Madali siyang ma-edit.
Pero ang pag naka-single lens siya, kuha pa rin niya yung gilid.
Hangga, oo, kuha ko yung gilid, pero yung likod hindi na.
Yung kabila yung likod hindi na.
Oo, naka-wide pa rin siya. Tapos ang gamit kong pag ganon, single lens, ang gamit kong resolution ay
Naka-wide pa rin.
PTP.
1080.
1080p.
1080-30, ganun.
10, oh, yan, 1080-30.
Mabilis i-edit.
Oo, mabilis i-export. Yan, kaya ang habol ko lang dito, yung pang YouTube tsaka pang Facebook tsaka yung kahit di ganon siya kalinaw sa 1080p, si 1080p hindi siya ganon kalinaw pero maganda yung pagkakakuha, clear.
May ganun pala siyang setup. Clear, oh.
Kahit di siya ganon kalinaw kagaya ng 5.7. Oh, yung 5.7 magagamit mo lang sa Insta360 ay.
Ayo, tama. Kung mas madaling mag-export ng ganun, total, at madaling mag-edit, ganito lang naman, hawak-hawak mo lang din naman, gano'n na.
Oh, madali pati mag-edit. Oo. Oo. Kailangan itutok mo yung talagang ano mo.
Oo, pero pag kung nasa laot, maganda niya, naka 360.
Hindi na kasi minsan gagamit, depende rin sa sitwasyon ng Videoin ko.
Hindi, alam ba? Hindi kagaya, Kagaya yung halimbawa sa akin, pag ako nagbibideo, nakapatong ang camera ko, hindi ko pwedeng madala-dalahin eh.
Ayun, dapat naka Insta 360 talaga yun, naka 360.
Eh, 360 mo, lahat ng anggulo kita.
Oo.
O pag halimbawa, nakatutok ka dito, pag kung hindi naka 360, biglang may sinibarang biglang kinain sa likod, hindi mo maaktualan ng kuya.
Oh, sa likod, sa gilid. Oh, pati sa gilid. Ganun nga, ganun ginagawa ko pag yung sa mga pamimiwas.
Kaya dapat naka 360 para pag biglang kinain yung nasa may kabilang side,
Oh. Oh, kita ano, kita.
mo na yung mahahanapan mo sa magandang anggulo talaga.
Mahanapan mo ano.
Maganda yung
Pagayan ko.
Yan, at maraming naliligo pa rin dito, lalo ngayong hapon. At mas maraming naliligo dun sa Magallanes. At dun talaga ay resort. Dito ay libre lang dito, libre. Ayan, shoutout nga pala kay paring Dennis Coronel. Yan yung bangka niya na bagong baba. Hindi pa po nailalaot yan. Ayan, at ito Maika. Ay hindi pa rin yata palaot ito, pero itong Vanessa, ayan, palis na sila. Palis na yan sila mamaya. Ang bangkang Vanessa May. Yan, shoutout sa mga naliligo dyan. At napakalaki itong bangka na to. Malapit po yan dun sa kila Raps TV Vlog. Yan. Yan po ay pamiwasan din. Napakalaki na yan. Shoutout sa mga kabataan dyan. <laughs> Ayun oh. <laughs> Maliligo ba kayo?
Hindi po.
Akala ko maliligo kayo. Narinig niyo yung mga katropa, mama, anong ulam? Lalaki ako, papa ako, hindi mama. <laughs> Dapat, yun, ganun sana. Ay, magtutubig na kayo.
Pwede na po.
Ayan, magtutubig na dito sa Vanessa May. At palot na yung mga yan.
Gamot ito eh. Ha? Yan ang gamot nito. Ay, yan ang magandang gamot.
Alin?
Buko.
Lalo ng beer.
Buko.
Yung beer din.
Ang magandang gamot.
Alin na magandang gamot?
<laughs> Iyay.
Buko. Ay, ay. Aray.
Pwede ko
Aray.
Shoutout nga po pala kay Natdo.
sabihin.
Yan. Kailan kaya ako makakabili ng donut sa iyo?
Alam ang nylon para
Aray. Alam mo ha.
Alam mo ha.
ay, ano po yun? Pagka masyadong malaki yung nylon, matumal kainin ng isda.
Oo.
Ayan mga tropa, at medyo dumidilim na.
Kung halimbawa,
At dito na tatapusin itong vlog ko rito sa bangka ni
okay lang yung malaking nylon. Aba, gagamitin ko
Yun ang gamot sa UTI.
Artventure.
ito.
<laughs> UTI.
200 na, ano, 200 libras na, kahit na pag kinain mo, hindi pagtulungan na kagad ng ano, para hindi na matabo, tulong-tulong na.
Aray. Ayan, at ako nagpapaalam na. Abangan nyo po at baka may vlog ko itong pagbaba nitong bangka ni Kasuyo. Pero abangan nyo rin po yung pagbaba ng bangka na fiber, yung kay Busalan, yung kakumpanya nung
Parindo na kagad ng apat na tao. Kaya problema, malaking masyado yung nylon, pero kainin ng isda. Kaya ang ginagawa, pag matumal, imbis na yung malaking nylon, pinapalitan pa namin ng mas maliit pa.
Iris J. Yan, siya sama ni Idol TV Ka Vlogger.
Yung, di ba, ganyan, halimbawa, ang gamit natin ay 120.
Yan, ni Romel TV Ka Vlogger.
Pag matumal yung isda, papalitan pa natin ng 100 para mahirap pa kainin, para ano, para lang sibarin. Kasi na parang naaalangan silang kainin ay pag malaki ang nylon. Di ba?
Pag malaki ano.
Oo, ganun.
<laughs> Shoutout po.
Shout out na po sabi ni Don TV. Ito po ay kuwan na ito.
Pero sila pa wala mang
Doon po talaga ito.
<laughs>
grado ang